Guys, nanguha po ako ng mangga. Ah guys, pupunta po pala tayo ng airport. Samahan niyo ako ha. Hatid natin yung ate ko doon. What's up guys? Nandito na naman po kayo sa aking YouTube channel. Nakikinig na naman kayo sa aking mga salita. At welcome na welcome kayo, mayayaman man o dukha. At huwag kang kukurap pag ako ang kaharap sa video kong ito, tsak ikay mapaparap. Panoorin ng malapitan, vlog kong pinaghirapan dahil sa content kong ito kayo ang bida, aking mga kababayan. Please subscribe this channel, LASPIN WARREN. Oh yeah!
Guys, nasa biyahe na po tayo. Medyo traffic kaya eto, tiyaga-tiyaga lang hanggang makarating po tayo sa airport. Tingin-tingin lang po muna tayo sa daanan, sa bintana. Ayan, pinapanood ko po yung mga dumadaan ng mga sasakyan hanggang makarating po kami sa airport. Oh, nakatulog na ang aming anak ah. Siguro talagang napagod sa biyahe. Kasi sobrang layo nga naman ng airport mula Bulacan. Oh, ayan, sa ilang oras na biyahe. Ngayon, nandito na po kami sa NAIA Terminal. Sa wakas, nakarating na din kami. Mga ka-vlogger at ka-laspin, manood lang po kayo. Diyan lang po kayo. Ito po, nagsisiksikan kami dito sa elevator. Sobrang puno talaga. Ayan. Ayan. Dami namin. Ayan po ang mga pamilya ko. Ayan, nandyan ang misis ko at ang anak ko. Ayan.
Ayan. Nasa labas na ang ating mga pamilya.
Ang mga bida.
Ayan. Okay. Ayan guys. Nasa loob na tayo ng airport. Guys, don't forget ha, subscribe my channel, LASPIN WARREN. At huwag na huwag niyong kakalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga susunod pang video. Oh yeah! Hello guys! Shoutout po pala sa lahat ng subscribers ko dyan.
Hey, shout out to the guys over there.
Yo!
Oh yeah!
Shoutout po sa lahat ng nasa Korea.
Hello!
Lahat po ng mga kaibigan ng ate ko. Yan. Picture-picture muna sila. Ayan. Ayan.
Ayan, picture muna kaming tatlo.
Ops, sa mga gusto tumawag, may telepono po dito sa mga mahal sa buhay na hindi nila makita kung nasaan at hindi alam kung saan bumaba, tawagan nyo lang po sila.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa airport. Guys, maraming kainan dito sa mga gustong kumain, nagugutom. Pag nasa airport kayo, punta lang kayo dito sa lugar na to. Guys, maraming kainan. Ayan. Ano ba yan?
Ayun, picture mo yun. Sa ano?
Saan punta? Na? CR?
Oo.
Sa CR daw! Guys, may CR din po dito. Kung sakali pong gusto niyo lang mag-CR, halimbawa, nasa CR kayo, punta lang po kayo dito. Maraming CR dito. Tara guys. Guys, ayan po. May mga Amerikano dumadaan sa likuran ko.
Oh. Baby ko. Baby ko, biscuit. Ito, sabi Lola. Tara.
Tara.
Sunod na tayo sa kanila. Dali mo na. Baby ko, biscuit mo.
Hindi.
Baka ibato mo eh.
Hawakan lang natin.
Oh.
O, paano guys? Lakad na tayo. Puntahan na natin yung ate namin. Dito. Yung ate ko, puntahan na natin. Tsaka sila Donna. Guys, may McDo rin dito oh, kung sakaling nagugutom kayo. Dito sa loob ng airport, may McDo. Ito, pwede kayong kumain. Ayan. Kita nyo, may Amerikano na naman sa aking likuran. Ayan, shoutout sa lahat ng nanonood dyan. McDonald's. Oh, shit! Kain po tayo, guys. Hinahanap po namin yung aming kasama. Nasaan kaya sila? Saan kaya kami kakain? Guys, lilibre lang po kami sa pagkain. Ayan, ayun sila.
Ma?
Ay, Dito po tayo kakain guys sa McDonald. McDo. Dito sa McDo, bida ang saya. Ay, sorry guys, shout out. Mga nanonood. Jollibee pala yun. Thanks for the food. At syempre, maraming salamat sa sponsor namin. At syempre, bago umuwi, sayaw-sayaw muna kami ng aking mga kapatid para sa isang bonding.
Game.
O yan, nakita ka na. Nakita mo na yung airport na. Ang galing ano. Ayan, mag-iiyakan na naman. Magpapaalam na naman sa isa't isa. Hindi maikukubli, marami sa atin ang patuloy na namumuhay sa ibang bansa upang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Iyakan moment talaga. Maraming salamat, Ate Dayan. Mag-iingat ka palagi sa Korea. Unshil, pamangkin, mag-iingat kayong dalawa ni Ate. Yan. Ate, kaway-kaway ka na lang muna sa video kasi medyo nawala yung boses mo nung nire-record natin yung video. Pasensya na. Picture, picture. Ate, paalam na. Hintayin namin ang pag-uwi mo uli dito sa Pilipinas. Yung video natin sa TikTok ha, pakisend mo pala sa akin. Lalagay ko lang sa YouTube. At saka syempre sa Facebook, lalagay din natin. Para maraming makapanood at pati na rin sa TikTok. Yeah.
Ayan na. Ayan na.
So guys, it's time to go home. Sumakay ng ate ko sa eroplano, kaya uwi na tayo. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga manonood ko, sa lahat ng subscribers ko. Thank you so much. At sa mga bagong subscribers dyan, thank you rin po sa inyo. Suporta po para kay Laspin Warren.
Palipad na pala. Palipad na. Ano, may lilipad na.
Oh yeah! Oh guys, nakauwi na po kami. Sa wakas, naihatid na po namin ang ate ko sa airport. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, Laspin Warren. O paano guys, hanggang dito na lang ha. Don't forget ha, subscribe!